Pero wala umupo. Okay. Uh, who wants to throw the first question?
We, we have a question from Bobby Requintina.
Ako na ba una? Hello, magandang hapon.
Hi, Bobby.
The Manila Bulletin.
Sa Manila. Kay Direk, Direk, in what way were you inspired to uh, shoot this series po?
Um, siguro ano, siguro yung what inspired me is to make it our own. Kasi ano eh, um, syempre marami nang nagawang adaptation sa Pilipinas. And then yung mga adaptations naman na nagawa, they have been successful. They've won awards, kinilala rin ng ano, ng even the ano, what's this, yung original, napuri nila yung mga adaptations natin. So it became um, parang a challenge for me. So that's what inspired me. So parang halika guys, ano, parang it was um, the team, inano ko yung team na parang gawin natin to na our own and then let's um, let's own it. I-ano natin, um, i-localize natin and let's create a beautiful adaptation.
Your biggest takeaways from this uh, series po?
Well, take biggest takeaway dun sa ano, siguro yung essence of the show, number one is yung sa mental health, that there is really a need um, to educate our, you know, the public about it. Um, at magandang avenue ang isang series para mapag-usapan, matalaka, matalakay ang ganitong usapin.
Okay. Mm.
So that's my, I, I, I think it's a, it's a big, um, there's a big need to discuss it. And magandang opening ito, pagsimula ng pag, ano, pag-uusap ng issue on mental health in our country.
Thank you. Kay Joshua. Joshua, as a last press con, na-mention mo na um, nakaka-relate ka sa character because of your uh, brother tsaka being an obedient son ano, sa, sa iyong mother in real life. Ano.
Mm.
So, paano kayo pagdating sa, ano ba, sa, sa bahay? Like, paano pinapakita na yung pagiging caring mo or talagang uh, loving brother sa inyong, uh, sa inyong kapatid and then sa family? Pwede kwentong konti.
Ah, actually ngayon hindi na kami masyado nagkikita-kita ng pamilya ko kasi syempre busy na rin kami sa mga sarili-sarili naming buhay. Pero I think yun yung ah, suporta namin sa isa't isa. Like, like for example, ako sinusuportahan ko yung pamilya ko, yung ate ko sa pag-aaral niya, sa lahat ng mga gusto niyang gawin. Ah, ayun, I think yung maparamdam lang namin sa isa't isa na nandyan kami. Diba? Ang laking tulong nun eh. Diba?
Mm.
Yeah.
Okay, uh, last question. Since the uh, series deals about uh, mental issue, health about mental mental issues, and then how do you deal ba with problems in general?
Mm. Mm. Mental health.
Like, are you the type na talagang tahimik ka lang or sino yung unang mga nilalapitan mo kapag may problema ka?
Wow. Hmm. Wala. <laughs> Ah, hindi, hindi ako ganong klaseng tao eh. Parang makimkimin kasi ako eh. So parang lahat ng problema, sinasarili ko. Which is mali. And I think, uh, maraming makaka-relate <laughs> sa akin sa ganyan. Wala eh. But I think, ang pinaka magandang mapag-sharean yan ay yung mga kaibigan mo na malalapit sa'yo, pamilya mo. But I think you just need to be open din na kailangan mo rin malaman na may, may tao, may meron nandyan para sa'yo, di ba? Kaya ako hindi ko alam eh. Ako mas parang mas okay ako na sa akin lang muna.
Sa'yo lang.
And then I, I think na ang ganda rin na nailalabas ko na, nagiging outlet ko rin kasi yung pag-arte. So I think yun yung nagiging, doon ko siya nailalabas. Pero ngayon okay naman ako na sa akin na lang muna. <laughs>
Thank you.
Doon kayo pareho ni Pat Pat.
Yeah, oo.
<laughs> Pareho kayo ni Pat, nung character mo doon eh.
No? Makimkimin.
Mm-mm.
Thank you.
Sige po.
Thank you, Aaron.
We have a question from Tessa.
Direk, um, we're very excited to see, um, as you said, uh, you will make this our own. But the original, of course, was praised for, meron po siyang very visual storytelling, like the anim- may inserts of animation and all that. For our version, how do you plan to approach it? Ano po yung mga visual, um, you know, something uniquely uh, visual that you might add to this uh, adaptation for us?
Well, for one, I'm very proud to say that um, local animators ang gumawa ng ano natin, ng animation natin.
Mm.
Yung sa opening natin, um, talagang when we went to ano, when we went to their um, office to sh- you know, to check lang kamusta yung ano, yung progress ng animation. They had like a whole room dedicated for this because they wanna show the public nga na ang Pilipino, you know, parang the Philippines can create animation at par dun sa international. And ang galing nila kasi, like kagaya nung ano, um, the ancestral home that we used um, in the show, inaral talaga nila, even from yung like, kunwari, material na online dun sa bahay, tas yung detalye down to the tiles, kinopya nila para maging realistic yung sa animation. So, um, I think we can, I can say that I'm really proud of the animation that was used for this one. And talagang, um, I wasn't even part of the show, nagsisimula na sila. Kasi ganun katagal. Um, ganun katagal gawin, binusisi talaga siya. And then yung characters na linagay doon, we made it our own. The visuals and the animation, um, the story, In the fairy tales that um, na inikwento throughout, ano siya, um, Filipinized, lo- parang localized, um, like Diwata, um, what's his, Manananggal, yung ano, Mangkukulam, ganon.
Mangkukulam.
So, we, ano, we um, linocalize talaga natin para maging atin siya. Pero yun, like the visual, um, in terms of the visuals, ako yun, the number one talaga is the, what's his, the animation. And that's something to watch out for.
After all, I mean, even the big movies um, abroad, di ba, Filipino, there's usually a Filipino who's doing the animation.
Yes.
It's high time they are given the spotlight.
Yes. Yes. Kaya talagang ano eh, talagang our animators for for the show, um, that was what they wanted din. So sa totoo, they really collaborated with um, Star Creatives in, you know, making this. Sige, parang this is what we want also. Makita nila yung gawa natin. Para hindi lang parang laging, di ba, ay, mas maganda yung sa kabila. I'm not saying that, you know, ours is better, but we are at par.
Yes, very much so. And of course, uh, you're known to really um, work very closely po with your actors in all of your wonderful movies, and talaga pong you guide them and tell them, ito yung, you know, you have to do this, you have to immerse and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This is a very heavy, um, in a way, you know, very heavy uh, uh, theme to tackle.
Yeah. Mm-hmm.
How have you um, guided po our actors, um, of course, like um, sila, oh, you know, the main actors po yung tatlo, uh, in doing this po?
Mm-hmm. Mm-hmm. Alam mo, actually, yung role, yung director, yung work niya, para siyang ano eh, nagiging multiple characters eh. Kasi there is not one way of handling each person. So parang it's unique. It's a unique um, relationship with each one. So parang, like for Joshua, inaano ko, o parang ano ba siya? That's why we have a one-on-one before we start, or like at least, you know, a session with my actors para, you know, just to gauge. Even if kilala ko na sila, I just wanna know where they're at emotionally. Um, are they, parang what's going on with them? Um, gaano sila kabukas? Para at least alam ko what I'm working with. And each one, iba-iba. Iba-iba yung ano, way of handling. Merong iba kailangan mo i-one-on-one. Merong iba kailangan mong i- i-process talaga. Iba talaga nakakapit sa kamay mo. May iba naman na parang hindi ganun kabukas. So, it's really different per actor. Um, pero, ang, you know, I'm so blessed, and I said this in the MediaCon, na yung mga artista ko dito sa show na to, napaka-bukas nila and, and trusting. And that's why it made my work easier. At saka ang gagaling nila. <laughs> So, alam mo, parang in terms of guiding them, um, the chemistry is there.
Anong klase ng
Ang, ang <laughs> Nanliliit ka na ba dyan?
Oo nga, nagmamagano na unti-unti.
<laughs> Na, pero yun, oo, pero ang husay kasi nila.
Birthday daw niya uli ngayon.
Pero meron ding way na parang hindi mo sila kakausapin na hindi niya alam yun. Kasi yung character niya dito is neglected. Yung hindi siya pinapansin. So merong isang time na si Carlo lang nang si Carlo kinakausap. Tapos nakikita ko siya tumitingin siya na ako, ako. Eh kasi, ganun nga, ganun nga dapat yung nararamdaman niya.
Totoo. Minsan ko pa, minsan parang nararamdaman ko sa set, pinagtutulungan ba ako dito?
<laughs> Pero an- ano yun, hindi ko kailangan sabihin sa iba na, oh, wag natin ano.
Oo.
Pero it's me making you feel that because it helps you get into the emotion of the scene.
Totoo.
Left out. Bakit ako hindi? Bakit ako wala? Parang, and then there's that look of want, of need. Parang ganon. Di ba?
Oo.
Nalala mo yung, oh, basta yun.
Yeah.
<laughs> Makwento.
<laughs>
Pero, merong ganyan na, um, parang, depende sa tao, depende sa character. So, it was such a, yun lang, masaya yung ano, masaya yung naging experience with my actors in this show. Kasi nga parang ang complex ng characters nila. Nakakaano rin eh, parang ako, oh my gosh, ang dami nilang characters, lahat sila iba-iba. Pero, um, because ang gagaling nga nila, it was easier for me to, you know, to help them, to guide them.
So, hindi na kailangan magtampo ni Joshua na hindi mo siya pinapansin.
May dahilan, may dahilan.
May reason pala. <laughs>
Huwag ka na magtampo.
De, pero kahit gano'n naramdaman ko, feeling ko naman may dahilan yan. And it's working, na, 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 gumagana sa akin eh. Na napapalabas naman. Siguro naman, no?
Mm. <laughs> Oo naman. Oo naman.
<laughs> Oo, ayun.
Joshua, can you naman, um, um, how's that?
Po.
I've read that, you know, you were very looking, you were looking forward talaga to working, number one, also with, besides Direk, with Anne uh, Curtis.
Mm-mm.
Um, can you uh, describe, let us know lang what happened nung unang nag-meet kayo, yung mga, uh, you know, when you first had to work together, how did that happen?
Ah, uh, syempre nandun din yung nahihiya ako, of course. Yeah. Pero parang sabi ko, hindi, enjoy ko yung journey na to. Diba? Tanggalin ko yung hiya, magiging open ako kasi parang hindi, nag-enjoy ako eh. Nag-enjoy ako ka-work siya. Wala akong masabi. Ako, uh, ano ba? Uh, na-enjoy ko. Yun lang masabi ko. Na-enjoy ko working with Anne, with all the actors. At, um, wala akong masabi. Nung una, medyo may wall. Pero I think unti-unti siyang nawala habang tumatagal yung shoot namin. Um, and uh, ako kasi yung mas mahiyain, hindi kasi nagsalita eh. Siya yung mas, siya pa yung mas lumalapit sa akin. Kaya parang mas nakakahiya kung ako pa yung paglapit niya tapos may hiya pa ako, di ba? So, ayun. Maka, ang laking tulong din ni Miss A, ni Anne na siya yung uh, lumalapit sa akin para mas mas maging komportable kami sa mga scenes, sa eksena.
Ayun. Ayun po.
And um, how heavy, obviously sabi nga natin, it's, it's heavy yung, you know, you tackle mental health obviously, and, and all your roles, uh, talagang ang sabi nila, it's very complicated.
Mm.
Um, how do you, um, you know, switch off after, kasi mahirap din if
Mm-hmm.
Mm.
dalhin mo, no? And, and I'm sure that's something that's a challenge for artists like you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Do you bring home your role because you're so uh, in, parang immersed in it, or paano ka after all of these shoots that challenge you, demanding in your emotions and sa iyong pag-isip and everything?
Ah,
Pag ayun,
uh, actually, actually hindi ko masabi kung nadadala ko ba yung character ko sa bahay. Basta alam ko pag sa set, nag-cut, switch off. Pero hindi, hindi ko alam eh kung hindi, hindi ko alam kung na, na, na-off ko ba talaga siya pagdating ko sa kwarto.
Hindi ka conscious.
Kasi di ba may bigat pa rin. Pag, pag binabasa ko na yung mga eksena para sa kinabukasan, alam, nandoon pa rin, nararamdaman ko pa rin yung character ko. So, hindi ko alam. I think ma-turn off mo lang talaga siya ng... Uh, mawawala na lang talaga yung sa'yo kapag tapos na rin talaga yung show.
when you look at, everybody's always said na you're such a, a gifted actor, and if you look back ngayon sa progression ng career mo, sa lahat ng mga tinackle mo ng mga roles where, um, you know, nalabas mo yung, you know, in, in the love stories, naging heavier yung theme.
Mm.
Ngayon, when you look back, ano yung feeling mo of, of fulfillment siguro in being able to uh, be the versatile actor that you are now showing us talaga?
<laughs>
Ano na feel? <laughs>
Ako, madam, ako just thankful, grateful sa mga blessings, sa pag-aalaga ng A B S sa akin. Kasi, uh, lahat ng ginagawa kong projects with A B S, talagang lahat may natututunan ako, lahat, um, lahat, uh, tawag dito, parang may natututunan ako. Lahat may natututunan ako, lahat, uh, yes, napupush ako sa uh, limit ko, diba? Para, para mas, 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 mas galingan ko pa sa mga susunod na projects. Ayun, I'm just thankful, grateful sa, sa posisyon ko ngayon, kung nasan ako ngayon, sa mga taong nasa paligid ko. Yeah, ayun po.
We're very excited to see uh, what you have for us.
Thank you. <laughs>
<laughs>
Thank you po.
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Um, hi po, I'm Glenn for Push A B S C B N. I have a few questions lang po. Uh, first kay Direk Mae.
Mm-hmm.
Um, if I'm not mistaken, this is your first time po na you're doing a Philippine adaptation of any material.
Yeah. Yes.
And from someone na sanay, ang dami ng hit rom-com projects, um, siguro, what made you say yes to this material?
Um, Well, one, number one is Star Creatives. Number two, um, my actors. Number three, uh, the challenge. Um, I'm a K-drama fan and parang, okay, so paano ba natin to, paano to magiging um, katanggap-tanggap? That's one, na katanggap-tanggap, hindi lang katanggap-tanggap, mamahalin. Um, yun, that's what made me say yes. Kasi parang all those combined.
Um, follow up lang po, uh, K-drama fan po kayo, no? So, napanood niyo na po ba yung It's Okay before sa inyo may
Yes, yes. Um, truthfully, nung napanood ko siya, I just watched Crash Landing. So, eh, tas hindi ko alam kung ano tungkol sa ng It's Okay. And this was during the pandemic. So, nung pinanood ko siya, sabi ko, ay, ano pala to? Tungkol sa mental health. Hindi ako prepared. Nag-expect ako na parang Chloe, nagugulong-gulong ako na parang nabudburan ng asin, na parang kilig na kilig na ganon. Hindi siya ganon. It's different. So, it was the pandemic. Siyempre, iba yung mindset mo. You want to escape. You want something else. Um, so, parang hindi ko siya tinuloy, sa totoo. So, nung when this was offered to me, okay, I will watch it. I will watch it again. Tapos, nung pinanood ko siya ngayon, na wala nang yung parang that ano of, you know, um, the pandemic, na-appreciate ko siya. Sobra ko siyang nagustuhan. So sabi ko, ah, okay, now I understand why. It was just my mindset that time. And of course, parang, syempre it's about, sure, it's about mental health. But hindi siya yung tipong, ang bigat, mental health, ganun, ganun. Na parang, oh, we're, we're discussing something so serious. Hindi siya, ang beauty kasi nito is that, nandun pa rin yung ano mo eh, your family drama. Nandun pa rin yung romance mo. Tapos, syempre, di ba, localized siya. The Pinoy humor nung inano namin. Pero yung nung napanood ko siya, parang it was all there. So parang hindi siya yung heavy handling of a very serious topic. Pinapanood mo, hindi mo namamalayan, may natututunan ka, hindi mo namamalayan, naiintindihan mo na pala yung sitwasyon or yung emosyon ng mga pinagdadaanan ng mga characters. Parang it's the way yung sa storytelling niya, yun yung beauty nun, yun yung na-appreciate ko.
Thank you po, Direk Mae. Um, for Joshua naman, of course, Kim So-hyun star ito, no?
Thank you.
Um, may hesitation ba sa'yo noon na parang malaki yung pressure dito sa sa material, dito sa role? May ganun ba? May hesitation sa'yo before mo tanggapin ito?
Ah, uh, siguro, ano, na kinakabahan. Kinakabahan ako na gawin. Pero, Parang ano na, parang natanggal na rin lahat ng mga kaba, ng hesitation pagdating ng shoot eh. Diba? Kasi parang kapag ka inisip mo pa yan, parang hindi mo na magagawa na maayos yung trabaho mo, di ba? So I think kailangan mo tanggalin yung mga ganong nararamdaman. Yeah.
Um, of course, very complex yung character dito ni Pat Pat. I, I think yun yung name in Filipino.
Patrick, uh,
Pat.
Mm-mm.
Um, tapos, uh, bu- bukod kasi dun sa original, bukod sa yung bigat niya, may certain charm din itong character. Pero for you, sa tingin mo, mas saan ka nahirapan dun sa mga pakilig na eksena, yung sa charming, o yung mabibigat talaga na um, scenes ng character?
mahirap lahat. Actually, kasi ang daming lay <laughs> ang daming layer ng emotion ng character ko na nahirapan nga din ako na ilabas.
It's a tie.
Pero natulungan ako na direct ilabas lahat yun. Ah, mahirap lahat. Mahirap umiyak. Ang hirap magpatawa. Ang hirap magpakilig. Diba? Kasi ano yan eh, may timing lahat ng yan eh. Diba? So, challenge talaga siya sa akin. Yeah.
Um, of course, yung uh, dynamics nyo dito ni Sir Carlo din, no, very important, no?
Mm. Mm.
Um, paano mo siguro, um, paano yung naging rapport ninyo? Kasi isa sa, bukod sa love story na angle, of course, yung bond ng magkapatid talaga, no?
Mm-hmm. Mm.
So, yun, paano siguro yung naging rapport ninyo, yung tulungan ninyo behind the scene para mag-work yung friend, yung bond ng brother?
Mm. Yung pagiging, yung bond namin. Actually, bago kami mag-start mag-shoot ng It's Okay, nagkaroon kami ng mga one-on-one. So, nagkikita na rin kami doon. I, th- I think ang laking tulong din sa amin nun nung uh, naging open din kami sa isa't isa. So, alam namin kung anong uh, emotional state namin, tama ba, Rek?
Yes.
Kung, kung nasan kami ngayon, kung ano yung nararamdaman namin. Uh, I, th- I think yun yung uh, malaking uh, nakatulong sa amin ni Kuya Carlo kasi kumbaga mas, mas naging open kami. Hindi, hindi, pa, pag sa set, kasi sobrang open lang namin sa set. Hindi, hindi, hindi ko alam. I think, uh, nakatulong sa, paano ba, Rek?
Di ba yung, ano, well, first, nung immersion, so, na, nauna, nauna si Kaloy na mag-immerse dun sa school.
Ang dami, ang daming immersions eh. Mm. Mm.
School for yung ano, for autism.
Autism po.
And then, kahit hindi naman siya yung ano, pinapunta rin namin siya, so he will see para how they care for, and parang yung handling ng children or persons with autism. And then, even dun sa acting workshop, kahit na si Kaloy yung nag-workshop, nag-attend din siya. So that, you know, meron silang, parang alam niya kung ano yung pinagdadaanan ni Kaloy and nung character.
Mm.
Tapos pag merong emotional scenes siya, tapos kunwari parang nawawala, nawawala, talagang bubulong na ako, tawagin niyo na si Kaloy, tawagin niyo si Kaloy. And then, si Kaloy sobrang supportive, galing sa standby area, tatakbo siya sa set.
Mm.
And then, in character, kakausapin niya na ano, na parang, sabihin mo ano, parang, oh, Mat-Mat, anong ginawa ng kapatid mo?
Mm.
Tapos magsasalita na siya. Alam na parang may chemistry, alam na na parang, okay, I will will help each other, parang kapag kailangan ng tulong.
Mm. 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 Parang kusa na lang din siyang bumukas din.
Mm.
Ay, nakatulong nga yung mga first mga sessions namin. Kasi may one time ako eksena na hirap na hirap akong umiyak talaga. And then nakasandal lang akong ganun sa pader. Wala akong pinapakinggan. And then bigla na siya lum- yumakap sa likod ko. Hindi ko alam na siya yon, pero ala- alam kong siya yon kahit di ako lumilingon. Tapos yun, nagawa ko na yung scene. Kasi ang bilis lang. So parang hindi ko siya ma-explain, pero kusa na lang din akong naging open. Kasi siguro ang dami naming similarities. Parehas kaming introvert, parehas kaming tahimik na tao, parehas kaming hindi ma-share na tao. So parang siguro ang dami naming understanding sa isa't isa. And I think yun yung ma- pinakamalaking tulong sa relationship or dun sa uh, rapport namin together. Mm.
Thank you po. That's on my end.
Thank you.
Thank you.